Alright, so good morning, good morning mga idol. So isang napakagandang umaga ng Lunes mga idol. So babiyahe na naman tayo. So, dito sa ating Lalamove serye. So nais ko lang magpasalamat mga idol sa walang sawang pagsuporta sa aking YouTube channel. At sa mga susuporta pa lang mga idol. So ngayon pala nagpapasalamat na ako sa inyo. Uh, sana hindi kayo magsawa na suportahan ako hanggang dulo mga idol, hanggang sa lumaki yung ating channel mga idol. So ingat-ingat tayo mga idol palagi sa ating pagbabiyahe. So shout out sa mga kapwa ko Lalamove rider dyan. So proceed tayo mga idol sa ano, sa episode episode seven na tayo mga idol. So samahan niyo ako mga idol. So hanap-hanap tayo ng booking. So sabi ko kayo mamaya pag meron tayo nakuha. Let's go. So yun mga idol, may nakuha na tayong booking. First booking natin to sa episode seven. So galing dito sa ano, sa Antipolo papuntang Pasig. Malapit lang to mga idol. So two kilometers lang galing dito sa atin. So puntahan na natin mga idol.
Napakaganda na sikat ng araw mga idol, no? Sana laging ganito, no? Kasi pag maulan, pangit pagbiyahe. So yun mga idol, pick up na natin yung ano, first booking natin. Ito siya.
Wow.
Frozen pala to, longganisa. Pero okay lang kasi konti lang naman. So hanapan natin ng kasabay mga idol kung makahanap tayo. So update ko na lang kayo mga idol pag nakahanap tayo ng kasabay. Or kung didiretso na natin to. Mamaya na lang mga idol. So yun mga idol, nag-decide ako na didiretso na lang natin to. Total, napakalapit lang naman ito eh. So doon lang tayo mag ano, maghanap ng maganda-gandang booking sa Pasig kasi mas maraming nagpapabook dun eh. So medyo matumal pa ngayon dito sa ano, sa Antipolo. So update na lang mga idol pag ano na tayo. Let's go. So dito na tayo mga idol. Saan po ma'am? Dito po ba? Ah, okay. So under po natin ito mga idol. Ah, ito, ito po ba yung one?
Saan yung punta nyo? Teka.
<laughs> Baliwalo po siya.
Two, four. Oh,
eight pesos. Opo. Okay na po ma'am. Salamat. So yung mga idol, na-drop na natin ang longganisa. So hanap-hanap tayo ng ano, ng pabalik. So update ko na kayo mga idol pag nakakuha tayo ng booking. So hanap tayo dito ng maganda-ganda booking. Ah, maganda kung binangonan o di kaya ano. Ah, basta sa maghanap tayo ng maganda-ganda. So update na lang mga idol mamaya. Ayun mga idol, may nakuha na tayo. Second booking. Ah, Cainta to Antipolo. So malapit lang to. So punta na natin mga idol. Let's go. six minutes. six minutes lang mga idol.
So yun mga idol, na-pick up na natin yung ating second booking. At ito siya, bigas. Bigas mga idol. Nangyari, tayo. Wala kasing note eh. Sabi ni sir, magdadagdag na lang daw siya. So try na natin to. Let's go. Ilang kilometer kaya? Hmm, malapit lang idol. six kilometer lang. So try na natin to. Baka try pa ng iba. So dito na tayo mga idol sa drop off. Kaso wala namang bahay dito sa ano, sa drop off location. Wala pa namang number oh. So tawagan na lang natin mga idol. Tanungin natin kung saan sa banda. Update ko na lang kayo mga idol pag nahanap na natin yung ano, location. So yun mga idol, mali yung address ni ano, ni ma'am. Doon daw pala to sa may ano, barang, barang malapit sa barangay hall. Naku po. So, hirap nito mga idol pag ganito eh. Peña Francia, doon to sa may ano eh, sa may barangay outpost eh.
So yun mga idol, Peñafrancia daw pala to. Grabe. Pakalayo. three point one kilometer pa oh. Ay nako. Pero pag mali-mali yung pin. Ay, bullshit. So labas tayo dito mga idol. Dahil mali yung ano natin. Mali yung location ng drop off. Bad trip oh. Hindi kasi nila inaayos eh. Kahit yung nag-book, hindi rin kabisado yung kung saan niya ipapadala yung item niya eh. Bagay, hindi tayo dito mga idol okay kasi bigas to eh. twenty-five kilos ata to eh. Pag di natin ako, ay uwi natin yung bigas. <laughs> Bahala sila nito. Hindi natin kasalanan yan. Mali, mali yung pin location nila eh. Hindi kunin nila sa bahay yung bigas nila. Diba mga idol? Update ko na kayo mga idol pag ano, nahanap natin yung ano, kung tugma ba itong binigay ni ma'am na address sa atin. So update na lang mamaya pag naandun na tayo sa Peñafrancia. So yun mga idol, na-drop na natin. So, bigyan tayo ni sir ng ano, one hundred thirty pesos. So ang fare niya is ninety-three pesos. Ginawa ni sir na ano, one hundred thirty. So tama lang kasi ganun din kanina sa pinag sa unang pinpoint nila is three kilometer papunta dito eh. So nag-add sila ng ano, thirty. So okay na to mga idol. So let's go mga idol.
Proceed tayo sa ating third booking. So, hanap muna tayo ng medyo malilim dito yung makakapag site site tayo. So yun mga idol, may nakuha na tayong third booking. Antipolo to, Antipolo lang to mga idol. So, two kilometers, four minutes. So, puntahan na natin. Alright mga idol, na-pick up na natin yung ano, third booking natin. So mga idol, update ko na lang kayo pag na, nandun na tayo sa ano, drop off mga idol.
My school day was lonely and so blue. Just watching you from shade of classroom. Daydreaming about you and me.
Mga idol, dito na tayo. Tao po. Thank you. Mga idol, nakuha na natin bago. Alright mga idol, medyo natagalan lang. Tagal ni ma'am. So time check nga pala mga idol is alas diyes na. So bali, kumita na tayo ng one thirty plus one hundred plus seventy-six. two hundred plus na rin mga idol. Nag-start tayo ng nine. So alas diyes na.
Medyo natagal lang tayo dito kasi. So labas tayo mga idol. Wala tayong makukuha ang booking dito sa loob. So update ko kayo mamaya para nakakuha tayo ng ano, ng booking. Pabalik ng Marikina. Ayun mga idol, may nakuha, may nakuha na tayong ano, uh, fourth booking.
Kaya medyo mabigat to, baka di mahawakan.
Ay, yan pala ma'am.
Ah, padagdagdagan na lang.
Saan to? Sa mismong ano ba yan?
Opo, sa loob. Hawak ka po muna kayo.
Sige, picture ko lang.
Baka di mahawakan din.
Check na lang ma'am muna. Ito, mabigat pala eh. Yeah. Oh, kaya mga idol, na-pick up na natin. Yung sakong gulay. Oh, grabe bigat. Kung alam ko lang mga idol na ganito, di ko kukunin to eh. Hmm. Okay mga idol, proceed na tayo. Grabe, grabe yung hingal ko eh. Hindi ko pa ito kinuha sa loob ng ano, Robinson. Tapos second floor pa. Pero may ad naman daw to mga idol. Tingnan natin kung magkano yung ad ni ma'am. So, puntang S M Masinag to. So, samahan niyo ko mga idol. Diretso na natin to. Eh, grabe. Hiningal ako dun ah. So let's go. Pag fourth booking nga pala natin to mga idol. Uh, time check, eleven. Sakto. Sakto alas onse. Tama-tama to. Pag-drop natin, kain muna tayo. So malapit na rin naman sa bahay yung pag pagdadala natin ito mga idol. So tara. Birahin na natin to. Baka birahin pa ng iba.
So yun mga idol, dito na tayo sa drop off sa S M Masinag. So tawagan lang natin yung ano, yung kukuha nitong item kasi pinapapasok tayo sa loob, eh, may, may bayad yung ano dyan eh. May bayad yung parking lot dyan eh, thirty pesos. So tatawagan natin si ma'am kung papayag siya na ano, uh, babayaran niya yung parking. Kasi kung hindi, ipapakuha natin dito sa kanya, dito sa labas. Eh, kasi lugi tayo pag tayo pa nagbayad ng ano dyan eh. Parking lot. Sabi ko kayo mga idol kung ano yung napag-usapan niya namin ni ma'am. So yung mga idol, dito tayo sa loob ng ano, S M Masinag. Wala naman palang bayad yung ano dito, yung parking. Sabi ko na lang kayo mga idol mamaya pag nandun na tayo sa ano, drop off sa loob. So yung mga idol, na-drop na natin yung ano, na-drop na natin yung parcel natin. So binigyan tayo ng ano, one hundred seventy. So ang bayad niya lang dapat is ano lang, eighty-seven pesos. So ginawang one seventy ni ma'am. So, okay na to mga idol. So yun mga idol, na-drop na natin yung ano, yung dala natin gulay dito sa ano, S M Masinag. So time check nga pala, eleven thirty na. Doon sa apat na booking mga idol, uh, kumita na tayo ng three hundred plus kanina, five hundred, nasa five hundred plus na mga idol. Kasi three hundred plus kanina, tapos one seventy. five hundred plus na rin sa apat na booking. Sabi ko kayo mga idol mamaya para makakuha tayo ng ano, yung quick booking natin. So kakain muna siguro tayo. So alas dose na rin eh. eleven thirty na rin mga idol. So update update na lang mamaya mga idol. Alright, meron na tayong quick booking mga idol. Papuntang Cainta naman to mga idol. two point five kilometers galing dito sa atin. So puntahan na natin.
Ayun mga idol, pick up na natin yung ano, quick booking natin dito sa ano, Photo Overload. Masarap siguro yung photo nila dito, no? Parang special. So yun mga idol, proceed tayo sa ating uh, drop drop off sa Cainta. Ay mga idol, update na lang pag nandun na tayo sa ano, sa ating drop off. Let's go! Ay mga idol, dito na tayo sa drop off. Tao po. Tao po, Lalamove. Lalamove po. Ayun mga idol. Nakadalawang ikot ako bago ko nakuha eh. One eleven. Sige po. Ayun mga idol, na-drop na natin yung ating parcel. Yung ating quick booking. So time check nga pala, alas dose na. twelve thirty na. Uh, dito ko na muna tatapusin yung ating Lalamove vlog. Gawa ng meron tayong mahalagang lakad mamaya ng alas dos. So bali nakalimang booking lang tayo so ngayon.
So bali kinita nga pala natin mga idol is, bali total ang kinita natin ngayon mga idol is ano, six hundred plus din. So, okay na rin yun mga idol. Kung wala sana tayong lakad eh, uh, pwede pa natin dagdagan. Kasi may mahalagang lakad tayo eh. Dito tayo na six hundred plus. Okay na yun kaysa sa ano, nag-minimum ka, eight hours mo, six hundred, six hundred ten lang eh, six hundred eleven. Nabit na natin yung minimum wage. So okay na yun mga idol. So paano mga idol, hanggang sa muli. Dito ko na puputulin tong ating ano, ating vlog, episode seven. So bago ko patayin to mga idol, uh, nais ko magpasalamat sa walang sawang pagsuporta dito sa ating YouTube channel. At doon sa mga susuporta pa lang, uh, magpapasalamat na ako sa ngayon pala mga idol. So hanggang sa muli. Peace.